Yan, good morning mga kamamaw. Actually, hintay ko lang maligo si Missus Lalabas ako at nang makabili na kami ng aming pagkain. At the same time, mabili natin ng uh, dog food yung mga alaga natin. Naubos na. Bili ko na rin sila ng, ano, ng bully stick tsaka treats. Usually, kailangan nila ng bully stick sa ngayon para kahit papaano si Chopper ay malibang. Kasi ang taas ng energy ni Chopper mga kamamaw, sobrang kailangan pagurin mo. Sa labas ng pinaglalaro ko siya, nilalaro ko talaga siya mga kamamaw. Talagang pinapatakbo siya, baka twenty times ko siyang balik, balik-balik siya dun, hawak-hawak niya rubber ducky, nilalaro ko talaga siya. Talagang pagbalik niya dito sa bahay, ganun pa rin siya. Kumbaga, <clears throat> part ng pagiging kabataan ba niya, na ganun siyang kakulit, ganun siya kabibo. Kaya dapat talaga nilalaro ko siya palagi. Yun, kaya kailangan natin ano, ibili natin ng ibang way na para kahit paano malibang itong tuta natin. Kasi yung dalawa, okay na sila eh. Tama, nakahiga na lang sila eh. Tapos mamaya lilinisan natin sila ng kuko habang natutulog yung baby Jacob natin. Ayun pala mga kamamaw, nagpapasalamat pala ako dahil may nag-comment pala nakaraan sa vlog natin about dun sa visit visa. So ito mga kamamaw, kung napapanood niyo itong vlog na to, dun sa mga nakakaalam ng mga way of processing, dahil di naman ako immigration consultant, uh, kung ma mapapanood niyo po yung vlog ko is pwede po kayo magkomento para matulungan po natin yung ibang tao na magkaroon ng idea ano po bang mga dapat gawin about dun sa ano. Basahin ko lang yung ano niya, comment niya. Actually, kung ano, kung anin ko to, di ko na lang siya honestly parang siseryosohin ko naman yung pagkakasabi. Pero sa akin, para sa akin, uh, isang malaking bagay ito sa akin natin kahit paano malinaw, malinawan tayo or malinawan din yung mga taong nanonood. Ayan. Prepared for what? Ayan, shoutout pala kay Annabel Amante two seven five nine. Prepared for what? To change your status once you are here on a tourist visa. Tapos parang nakas nakatawa pa siya. And then, come legally, this is not third world Philippines where you pay custom to let you in. Be an immigrant instead of a tourist. Tawa uli siya. I came here as a five years old. Be an immigrant, don't be O F W on a tourist visa. Tawa uli siya. Believe me, Filipinos are not very clever. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Annabel, sa pagkomento mo dito. Yung sa iyo naman, sagutin ko lang to, pero it doesn't mean na against ako or something na ano. Ang inaano ko lang, syempre hindi natin alam kasi ako rin, nagtanong din ako sa sarili ko, sabi ko, ba't nga naman hindi immigrate, immigrant na agad yung applyan ko kaysa tourist visa. Pero syempre, siguro, Based on ano lang sa naiisip ko siguro, pwedeng magkaiba kasi way of process nung tourist visa tsaka nung immigrant. Tsaka baka mas malaki yung requirements na hinihingi to be an immigrant. Kaya hindi rin makadali. Tsaka paalala ko sa iyo, sa Pilipinas, kung sakaling mga mag-apply sa Pilipinas, hindi naman din lahat ng tao kayang gumastos ng ganung kalaki siguro para lang maging immigrant sila. Siyempre, iba-iba rin tayo, iba-iba tayo ng sitwasyon. Tsaka siyempre, maging ano lang, kumbaga ba, yung nasasabi ko lang is based dun sa mga nakikita natin, yung mga na-experience natin, mga kakilala natin, parang mga ganun ba na bakit nga naman hindi na lang kayo mag-immigrant or ba't nagto-tourist visa pa yung iba? Di natin alam. Wala tayong alam mga kamamo. Kaya yung sa mga nakakaalam po, yung mga immigration consultant, pwede po kayo mag-comment dito sa vlog natin. Tapos nag-research na rin ako konti about dun sa ano ba yung R V Tours and tourist visa the same in Canada. Ayan, meron siya nakalagay na a Canada visitor visa is an official document that allows foreign foreign national visa temporarily. It is also known as a Canada tourist visa or temporary resident resident visa or T R V. And Canada tourist visa, uh, T R V proves that you are met all the requirements to come into Canada temporarily. Ayun. Yun yung sa ano no, sa temporary visa. Tapos meron dito, how long can I stay in Canada with a visitor visa? Yun, it says, uh, most visitor can stay up to six months in Canada. At the port of entry, the border service officer may allow you to stay for less or more than six months. If so, they'll put the date you need to leave in your, buy in your passport. Ayun. Yun yung six months, sabi ko yung parang di ko clear nung nakaraan. six months yung validity ng tourist visa mo. Tapos itong isa is, tatlo yan eh. Nasaan pa isa? Yun. What is the difference between immigrant, immigration status and a visa? A term. The term visa refers only the to the sticker you see in your passport, whereas status refers you refers to your formal immigration classification in sa U S to in U S as indicate on one's one to ninety-four record in one dash ninety-four record in. Binasa ko lang siya para at least kahit paano yung iba maliwanagan. Yon, nagpapasalamat ako sa iyo na nasabi mo nga yun na syempre para sa mga tao din na what, bakit nga naman na uh, kailangan pa mag-visa ano requirements, di pwede naman mag-immigrant kung siguro kaya naman talaga ng budget nila yun. Kasi sabi ko lang is typical naman talaga na mga Pilipino na may times na talaga kumbaga ba eh, sinusubok tayo ng panahon na parang Nangangarap din tayo. Hindi naman din siyempre lahat ng tao na sa Pilipinas is kayang ano, wag, hindi ko pa minamaliit ha. Ang kumbaga pinagtatanggol ko din po kayo ma, yung iba na nangangarap na pumunta dito sa Canada, di ba? Siyempre, yung iba gusto nilang makarating dito at makapag-apply. Yung iba nga katulad ng katulad ko, nag-apply ako sa sa Pilipinas as uh, of, uh, work permit dito sa Canada, di ba? Siyempre, wala man akong pera po para pambayad ng immigration or something na even tourist, wala akong time na yun, wala akong kakayahang magbayad ng ganun para makarating ako dito. So, tinry ko siya talaga na mag-apply ako na mag-apply by my experience, na in-applyan ko yung experience na as a server or waiter ako sa Pilipinas, yun ang in-applyan ko dito sa Canada. Yun lang po ang kinaya ko, Miss Annabel. Yun lang po ang kinaya ko kaya nakarating po ako dito. In sobrang nagpapasalamat po ako at naka nabigyan tayo ng chance at nakarating tayo dito sa Canada yun. So, kumbaga ba ang base dun sa pinag-uusapan natin ngayon is based dun sa kakayahan or uh, sa mga kaya natin gawin na pag kung sa talagang gusto natin pumunta dito. Siguro talagang yung requirements ng immigration is di naman talaga biro siguro. Talaga masasabi natin siguro kailangan talagang may malaki kang halaga para maano mo yun. Ikaw na experience mo kasi sabi mo nga five years old ka pa lang nandito ka na. Pero syempre ang pinopoint ko naman dito is uh, ikaw nasasabi mo siya na five years old kasi nga hindi naman ikaw sigurado ang nag-apply nung sa iyo. Siguro parents mo talaga kinuha ka, isinama ka na. Yun ang ibig ko sabihin. Ang sa akin naman is parang kumbaga ako bilang isang principal, kam, ako yung talagang kami yung nag-apply, kami talaga yung nag-ayos ng papel, yun siguro yun. Kaya ako hindi kita inaano, ayokong ayokong magsabi ng kahit anong against sa iyo. Pero syempre, based doon sa sinabi mo, five years old ka pa lang nung nagpunta ka dito. So yun ang inaano ko, ini ang in-explain ko dito is parang katulad nung sa mga katulad ko ng mga nag-a-apply. Kasi ikaw sigurado hindi naman ikaw yung nag-apply nung application nyo as immigrant nung nag- nakarating kayo dito. Pero tama din ang sinabi nyo, uh, hindi naman clever talaga ang mga Pilipino when it comes sa mga ganyan. Pero syempre, may mga tao na nagtatry pa rin, nagpo, nag-aano pa rin sila na nagbabaka sakali ba. Yun, lahat naman tayo dito is parang nangangarap din naman tayo na makarating kung saan bansa man natin gustong gawin, di ba? Pero syempre, malay natin, uh, kumbaga ba ang dala ng tadhana o ng pagkakataon is kung sakaling suswertehin ka, para sa'yo talaga. Kung hindi para sa'yo, talagang hintay ka lang ng tamang panahon na para sa'yo. So ayan, maraming maraming salamat doon sa komento mo uh, na i-share natin dito sa ating YouTube channel. Ayun, so sa mga, ulitin ko po sa mga immigration consultant, so, so naano nyo po itong vlog natin, pwede pong mag-iwan kayo ng comment sa comment box dito sa ating YouTube channel para po maliwanagan o malinawan ang mga tao na hindi lang nandito sa Canada or nasa Pilipinas o kung saan mang gustong sa amang sulok ng bansa ang mga Pilipino na gustong duma- pumunta dito sa Canada. Ayun, pwede po nilang mabasa to at magkaroon sila ng idea paano po ba at ano ba ang mga way, ano ba ang mga way, ano ba yung mga paraan or ano ba ang mga dapat gawin. Yun mga kamamaw, ano ba mas maganda at mas mapapadali sa kanila para makarating sila dito. So ayun mga kamamaw, ako'y mag-grocery muna at magkita na lang tayo mamaya. Mga kamamaw, sa ano, Pet Value na lang bibili. May gusto kasing soup si Missus doon sa Miss Caesars eh. Dapat sa ano tayo bumili? Sa Pet Value eh. Ito Petland na lang tayo pumunta. Meron treats dito na ano, yung gustong gusto nila. Saka uh, dito, yung bully stick. Sige mga kamama, pasok muna tayo. Ayun mga kamama, ito na Pro Plan na adult. Try natin yung beef tsaka yung bison na uh, bison roll. Ayan mga mama. Ayan mga mama, binayaran na natin. Ano na tayo? Bili tayo ng ano, ng ulam. Yan naman na binili ko para malibang sila. Yung bone marrow kasi mga kamama, binabalik-balikan ko sa Asian, dun sa ano, sa Great Asian Market, eh wala pa rin siya hanggang ngayon na uh, dinideliver. Yun kasi yung na talaga nagtatagal na ilang araw na pinapangas pa rin ni ano, ni Chopper. Si Chopper kasi yung ano natin, concern natin na sobrang ano, sobrang active kasi talaga eh. Kailangan natin bigyan siya ng mga bagay na makapagpalibang sa kanya para maging busy siya palagi. Pag naiinip, sobrang kulit. Yung oras ba na oras ng tulugan namin, siya gising pa rin. So kailangan gawa natin ng paraan. Tsaka syempre baby kasi yun eh. Talagang makulit talaga ang ating alaga na yan. Mga kamama, bumili ako dito. Ito, tinry ko, bumili ako isa. Titingnan ko kung magugustuhan. Pero sure ball naman, ito si Chopper is malilibang dito. Ayun, oh. Parang isang malaking, ano, isang malaking buto. Ayan. Pork flavor siya. Ayan. Yan ang bibigay ko sa kanya pag siya yung talagang yung dalawa, yung, yung nanay at tatay niya ay natutulog at siya lang ang makulit. Yan ang bibigay ko. Kukulong ko siya dun sa ano niya, sa cage niya para mag-behave siya. Kasi kung sa labas ko ibibigay ito, makikipag-agawan sa kay mami at daddy niya. So ayan. Yan yung pangano natin.
Pang peace of mind natin sa bahay <laughs> para pag siya ay hindi pa ubos ang energy niya, yan yung pantanggal ng energy natin sa ating alaga. So mga kamama, uwi na ako, magluluto pa ako. Binili ko na rin silang ano, mahilig sila sa tinapay mga kamama. Sila, sila legend. Ayun, tinapay binibigay ko minsan. Bumili na rin ako ng pangkape namin ni Missus Ayun. Magluluto ko pa si Missus ng ano, ng sabaw pag uwi ko, tsaka kakain na kami. So ay mga mama, see you later. Yun mga mama, may pinapanood ako. Siyempre tayo mga ano tayo, parang tayo yung mga tipo na nangangarap din, baka sakaling swerte. Ayun, may pinapanood akong vlog mga kamama. Ano siya dito siya sa Edmonton, Canada. Ano siya, ah, uh, dito, acreage yung bahay niya. Ayun o, nag-house tour siya. Ayun o, nag-house tour siya. Ang laki ng bahay niya, five thousand two hundred square feet. Sa Edmonton, grabe yung bahay niya, ate, oh. Nag-house tour siya. Siyempre, ikaw pa nakakapanood kang ganyan, nai-inspire ka, di ba? Parang nangangarap na sana, hindi naman ganyan kalaki. O, kumbaga, magkaroon ka ng sarili mong bahay, sarili mong pwesto dito sa Canada. Siyempre, kailangan pagsumikapan natin, tsaka pag-ipunan natin ng maayos. Pero siyempre, kung talagang hindi naman kaya ng budget mo, huwag mo pipilit, di ba? Yun yung mga bagay na ano. Tsaka meron din tayong isang pinaghahandaan din mga kamamo. Inalam ko to, shoutout pala kay Harold Dapitan. So syempre, as ang pinag-uusapan natin ngayon vlog is about the parang yung mga sit, uh, tag dito, yung kung ano ka sa Canada, yung katulad niya permanent resident tayo, di ba? Siyempre, gusto din natin maging uh, citizenship dito sa Canada. Pangarap din natin yun. At katulad niyan, uh, total uh, usapang papel naman ng vlog natin ngayon. Siyempre, ano rin siya, uh, tag dito, hindi naman natin alam, hindi natin masasabi yung rules ng mga alaga natin. Hindi natin masasabi yung rules dito sa Canada. So, kailangan paghandaan na natin at kahit paano, samantalahin natin yung panahon na nakabakasyon tayo, magbasa-basa tayo ng about sa ano, dito sa Canada, para kung sakaling mag-apply tayo ng citizenship. Ito yun. Ito yung mga guidance na ano, basa-basahin lang natin ayun. Marami tayong matututunan dyan. Pero syempre, sumising ito. Yan. Oh. Yun, nagustuhan din nila yung binili kong ano, yung beef na favor na ano, na pro plan na yun. Gusto niya. Siya talaga mismo pagkatakal ko dun sa dog food nila kinain niya, nakatatlong takal siya. Oh, babe naman. So, ka naman. Kung ayan ka na naman eh, pag may nagbibideo si daddy, doon ka naka, ano, pumesto ka muna doon. Punta doon. Sige na. Nagpa-vlog si daddy, ikaw talaga eh. Napaka, ano, malambing na, ano nito.
Kaya hindi pwedeng hindi ko bibigyan sila ng oras mga kamamaw. Tinahanap nila yung uh, lambing ng tatay nila. So ayan, basa-basa muna rin ako dito para sakaling ito paano may idea na tayo kung sakaling mag-apply tayo sa citizenship. Ayan. Sana makakuha. Makuha natin ng one take mga kamamaw. Dasal ko lang. Kasi ang ngayon, ang alam ko, ang bayad ng citizenship dito pa nag-apply is parang nasa around six hundred dollars na yung isa per person. Pero syempre automatic si Baby Jacob, para sa mga nakakaalam, si Baby Jacob nung pinanganak siya dito, automatic citizen na siya. So naunahan pa niya yung tatay niya tsaka yung mami niya. So yung citizen na si Jacob. Nako, sobrang ano, mga kamamaw, napakasimple lang ng pangarap natin sa buhay na maging maayos lang tayo, mabigyan lang natin ng magandang pwesto yung mga anak natin, mabigyan natin ng magandang kinabukasan, yun yung mga pinapangarap ng mga typical na Pilipino, lalo na yung mga nag-abroad. So kaganda naman din dito sa Canada is makakasama mo agad yung ano, pwede mong, pag na-P R ka, pwede mong dalhin agad yung family mo. Di katulad nung sa ano, sa ibang bansa kung sakali mag-apply ka, medyo iba-iba kasi ang rules natin. Yung iba syempre naging O F W style na parang ah, sa Pinas lang yung family mo tapos ikaw nagtatrabaho ka, mahirap yun mga kamamo, napakasakit bilang magulang yung ganong at uh, tag dito, setup ng sistema ng ano natin, kung ang pamilya mo nasa Pinas tapos ikaw nasa abroad, malungkot yun. Di katulad dito kapag nasa Canada ka, pwede mo silang dalhin. Yun yung mga magagandang uh, bagay na meron dito sa Canada na lalo pag na permanent residency ka, is pwede mo silang dalhin dito. So ayan, itong vlog na to mga kamamo is not more on, nagpapasalamat ako sa mga nagko-comment kung kung pambabash man yan o maayos na na comment, nagpapasalamat ako. So kung sakali mang may mga bagay na nasasabi din yung mga ano natin, hinahayaan ko lang kasi nga syempre uh, uh, bukas ang ating comment box sa mga kahit anong kahit anong komentong ibibigay nyo is tatanggapin ko ng maluwag yan. At syempre kung sakaling may mga may mga salita rin kayo na hindi natin nagustuhan or salita na parang di nat, kailangan natin ng explanation, ginagawa naman natin paraan para ma-explain at maipaliwanag natin na maayos sa mga manonood. Oh, oh, ano pa bang mga ano natin? Ayan si ate, oh. Grabe ang bahay ni ate. Parang mansion. Ayan mga kamamaw, di ba? Napakasarap mangarap. Ito yung mga moment na parang nakaupo ka lang, tapos makakapan- makakita ka ng ganito. Ang sarap, mga kamamaw. Ito yung moment na parang sana balang araw magkaroon din si Kamamaw ng ganyang klaseng, di naman ganyan-ganyan kagandang bahay. Pero ito kasi acreage siya. Kumbaga, ang masasabi natin, pag acreage siya ata, mas mura ang pag binili mo yung lupa, mas mura kaysa dun sa parang dito ka talaga mismo sa city. Leave it! Leave it!
Naku, yung mga anak ko eh, naku, sumasabay. Kung kailan ako nagbablog, doon nagkukulit. Lalo na ito. Ayan, binigyan ko na ng bully stick, kumain na rin. Makulit pa rin. Buti na lang to si Legend eh, napaka ano, napaka, ano na siya, nag-matured na siya talaga. Ako, hindi ako tatantan. Si Chopper eh, parang baby. So ayan mga kamamo, sana na-enjoy nyo tong usapan na to. Kung sakaling may mga tanong or mga comment kayo, mag-comment lang kayo. Welcome na welcome kayo sa ating YouTube channel. Mamaya ako nababasahin itong ano ng citizenship at bala ko bago ko matulog na lang mamaya sa gabi habang bantay ko si Baby Jacob. Doon yung time na para magbabasa-basa ako. Pero ngayon, na-enjoy ko muna yung papa, pagpapanood ko habang nagbantay kay ate. Ayun. The Castillo Inspires. Kaya, so, ang ganda ng ta- ang ganda ng pangalan ng YouTube channel niya. Ibig sabihin, may inspire ka talaga sa kanya. So mga kamama, hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, aray ko, <laughs> and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamama.